Hi guys! For today's video nga pala ay magagala muna kami ni Mrs. Siyempre, yung ating mga wife dapat ini-enjoy nila ang araw. Kaya dapat igala natin sila, mga idol, di ba? Tama naman ako? Kaya dapat ang ating mga misis dapat nating i-treat araw-araw para masaya, di ba? Para palagi silang blooming.
Wait lang, Han.
Ano na? Saan ka na naman?
Kukuha lang akong payong.
O, bilisan mo lang ha. Kagagala lang kahapon. Gala na naman ngayon. Araw-araw na lang gala. Akala mo may patagong pira. Piling mayaman. Napakaluho. Wala nang ginawa kundi maginala, maginastos. Akala siguro ang dami-daming pira. Akala mo ang dali lang kitain ng pira. Kainis. Ay nako. Ayan guys, sinasabi ko sa inyo, di ba? Kaya dapat ang mga misis natin lagi nating iti-treat araw-araw, di ba? Ikakain sa labas para palagi silang masaya kasi pagod sila maghapon sa bahay, di ba? Ay, dito ka na pala, Han? Ah, kaway ka naman sa camera, Han. Yan ang mga misis natin, mga idol, fresh na fresh.